So ayan, nandito na ako ngayon sa isang uh, area ni uh, Beboy. Ayan. So dito ako dumaan kanina, no. Ayan, kita natin na dito yung mga ano, mga sasakyan tsaka yung mga motor. Ayan. Ayan, ito po yung motor ko. So ngayon lang ako nakarating dito. So ang oras natin is alas dos na po ng uh, hapon. So ngayon na uh, pupuntahan ko naman ulit si Beboy dito. Bali, uh, linisin natin uh, yung kanyang bahay. So maraming mga viewers na nag-request kasi na yung uh, higaan ni Beboy dito napakadumi. So ngayon, samahan nyo na ako mga ka-idol. At uh, sana patuloy kayong sumusuporta sa aking YouTube channel, ha. So medyo uh, igang na mga ka-idol, no. Makati na. Ito lang natin to sa gilid yung ating mga motor, no. So ngayong uh, hapon, no, samahan nyo ako, patungo tayo sa ano, sa may tirahan ni Beboy. So sana suportahan nyo ako sa aking uh, pagpunta ngayon. So mamaya na lang tayo mag ano, uh, magbili tayo ng uh, pagkain kay uh, Beboy at saka baka makabili tayo ng ano, uh, ulam at saka yung uh, bigas niya. So ngayon, so mahirap eh. So mamaya na lang tayo mag uh, ano. So ang akin lang gagawin ngayong hapon, uh, lilinisin ko na yung uh, bahay niya. Tara.
Ito na upang tuklasin natin ang kababalaghan ng ating mundo. D J Ghost Ghost T V.
D J T V
Muna ang uh, request ng uh, mga viewers, no, uh, linisin natin na ang mga kalat dito. Uy, dami pang mga ano, buyog dito. Request to ng uh, ating mga viewers, no. Uh, linisin natin yung uh, bahay ni Beboy. Boy? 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 Luan ako imong kuan diri aboy ha, imong balay. Linisin natin yung uh, bahay niya mga kaidol. Para naman uh, sa pagbalik ko dito, maganda naman yung uh, ano, bahay niya dito. Boy? Boy? Parang Boy? Boy? Eh. Naraman ka diha, boy. Akong limpyuhan imong balay, boy. Wala pa ko'y kuan karon boy ha. Wa ko'y dala nga pagkaon sa karon boy. Unya na sa ka palitan pag human og kuan. Pag human og limpyo. Kira ka dire ah? Kira ka? Kira ka boy? Eh, parang boy. Ano kalo? Boy, upo ka lang dito boy. Upo ka lang dyan. So linisin natin yung uh, ano dito. Okay, upo ka lang dyan ha. So meron tayong uh, ano, dala na panglinis dito. So sobrang dumi dito mga ka-idol. Diyan ka lang ha. Si ano, si P-Boy ko yan. Tayong dala dito mga ka-idol, no. Yan. Baba muna natin tong camera natin.
Ayan, linisin muna natin to dito. Sobrang uh, dumi ito mga ka-idol. Pakita ko muna yung uh, dumi ng uh, ano. Yan, itong higaan mga ka-idol. Oh. Ayan, kita natin dito. Pakita natin sa camera. Ayan, oh. Hmm. Pang uh, luma na mga banig. Oh, dito si Biboy natutulog. Ayan, pakita natin dito. Pasok natin yung camera natin. Ayan, may mga daming mga lumang mga damit dito mga ka-idol. Oh. So, ayan. So, linisin natin to. Diyan ka lang boy ha. Oh, diyan ka lang boy. Diyan ka lang. Huwag mo na sana akong uh, saktan ha. Yan mga ka-idol. Linisin na natin to mga ka-idol. Yan, lumabas si Biboy. Ayan. Uh, dito muna siya sa labas. So alam niya na linisin natin. Diyan ka lang boy, mag-upo ka dyan. So, alam ko na request to ng lahat ng ating mga viewers na linisin natin yung bahay dito, no. Alam ko yan na marami nagko-comment kahapon sa ating pagpunta dito na linisin ko, at uh, no. Yan. Linisin ko naman mga ka-idol. Yan mga ka-idol. So medyo malinis na dito. Apat. Napakadami talagang ano dito. Pakita ko sa inyo mga ka-idol. So medyo malinis na.
Ayan. So medyo malinis na mga <laughs> ka-idol, no? Kitang-kita natin. So pakita ko yun sa camera natin dito. Ayan. Ayan. So dito na lang sa ano, sa labas. Diyan lumabas si uh, Beboy mga ka-idol, no. So alam niya na linisin natin yung uh, bahay niya dito. Linisin ko naman to mga ka-idol sa ano, sa labas. Okay. Uh, dito naman ako sa ano, sa labas mga ka-idol. Tingnan natin yung camera natin, parang masyadong okay. Ayan. Daming kalat ito mga ka-idol, kung makita lang natin. Ito po yung uh, ano, ginagaya kaya talaga ako kanina ni Beboy. Ayan. Itong uh, kalo niya. Linisin natin yung uh, labas dito mga ka-idol. Oh, ayan. Tayo ng ano, sa leg. Boy! Uy! Boy, pasok dito, boy. Pasok dito, pasok dito. Diyan, oh. Diyan. Okay, so, ano, linisin muna natin ito mga ka-idol, no? Upo ka dyan, boy. Upo ka dyan. Upo ka dyan. Upo ka dyan, ha. So, ayan, malinis na. Ayan. So, linisin muna natin to sa ano, dami mga kuwan dito.
Ang uh, ano lang dito mga ka-idol, yung uh, pangailangan naman niya, yung banig. So medyo maghanap po tayo ng uh, budget para sa ano, banig. Uh, yung uh, mga damit niya mga ka-idol. Yan o, meron pa mga ano, mga luma oh. Yan. Ito pala ang uh, sinuot ni Beboy oh. Yan oh, may, may butas. Ano? Oh. Diyan natin to. Yan, linisin natin to. Ano, meron pa mga kubra. <laughs> Kubra mga ka-idol. Meron pang bag dito. Ayan. Wow! G S Sports. Wow. Oh, tingnan natin G S Sport. Diyan natin yan. Ilagay. Ayan mga ka-idol. So medyo malinis na konti. Meron pang buyog dito. Buyog, buyog! Medyo malinis na mga ka-idol. Meron pang ano dito. Pagkain. Ayan o. Nabubulok na mga ka-idol. Hindi ko ito ano siligin. Tapon ko muna ito. Linisin natin. Linisin natin dito. Sobra talagang kalat. So ayan, medyo ano, uh, full storage na po tayo sa ating uh, cellphone. So mamaya na ako umuwi mga ka-idol. So linisin ko naman to lahat, no? Linisin ko naman to lahat ng ano, uh, dumi dito. Marami pa dito sa ano, sa kwarto. So hanggang dito na lang, abangan nyo na lang ang uh, dito sa aking paglinis uh, bukas, no? O mamaya linisin ko naman to mga ka-idol. So ayan, maraming salamat sa lahat ng mga suporta. Ayan, kita natin si Beboy. Ayan, si Beboy po yan. So, meron pa mga dumi dito mga ka-idol. Itong lahat ay uh, linisin natin, no? Linisin natin to lahat.
Diyan dami. Dami dito. Ay, meron ba mga sapatos? Linisin natin to mga ka-idol. No? Linisin natin to. So ayan, dito muna natin. No, dito muna natin. Ayan, kita natin medyo malinis na konti.